Kung ako ang mananalo sa eleksyon, unang-una, ekonomiya.
Isasaalang-alang ko na sa bawat ah, tatakbong um, naghahangad ng posisyon sa pamahalaan, eh dapat ah, wala silang bahid ng kahit anong kaso.
Gusto ko kahit sino man ang manalo sa senador o anong parte, P D P Laban o sa kung ano, uh, administrasyon, unang-una, ekonomiya. Para wala nang ano, laging umaasa sa tulong ng gobyerno. Dapat walang tamad na mamamayan.
Ah, halimbawa, meron kang ah, nagkaso sa'yo, mahirap na maghanap agad ng trabaho. Kaya ah, kung merong mga tatakbo na gusto maging senador, napakahalaga na malinis yung ating background.
Umaasa kasi sa tulong ng gobyerno, kaya maraming magnanakaw, maraming snatcher. O ngayon, hindi na tayo makakalakad ng husto dahil bumalik na ang droga. O bumalik na ang snatcher, carnapping. Wala na talaga ang bayan. Kaya kung ako ang tatanungin, importante unahin ang ekonomiya, ibalik yung twenty kilong bigas.